Hello po. Hi, sir. Ma'am. Saan? Ay, <laughs> ay tay.
Ay.
Actually, napag ko karon kay nana po'y tabang na niabot ba.
Ah.
So, amo ako na pong ihatod tay.
Oo.
Kamusta na? <laughs> Are you okay? Or and yes po, no problem.
Okay na, salamat kayo sa imo ha.
Uy, basta ikaw tay. And then, so ako siyang ihatod karon kay ano gud siya nag-message sa ako. I- Ako lang pong ingon sa mo kasi naghatag taga ano taga Kenyano na siya. So na siya kanang murag isa ka business message siya na tagaan og bugas ug cash.
Ah. Ah.
So karon ako siyang ihatod sa imo ha.
Ah, salamat kayo ha.
Okay. Kuhaon sa nako napamnalang man didto. Ha?
Oo, oo.
<laughs> Diyan sa katay, stay put sa ka, stay put. Ay! <laughs> Ay po. Tay, dara tay. Sige na ako na. Say thank you. <laughs> Okay. So bless kay tato. Bless di kay tatay kay daghan kay mga tao na nitabang gid sa imo.
Salamat po kayo ha sa imo.
Oo. Unya napoy cash pud para sa imo ha. So I, I hope na makatabang ni kung palit ba nimo sanina nimo, pwede ra kaayo.
Salamat ha.
<laughs> No, magpasalamat ang tatay sa mad- sa ano ha.
Salamat kayo sa people of Madam People of Calinan na akong leader sa akong anghel sa akong kaugalingon.
Mm. Oo. Anghel, yes. No, praise the Lord.
Tabangan ko niya.
Okay. So gusto lang po ko magpasalamat po sa kay Ma'am Marico, Nail, Nail Chef. Bali mao na ang iyahang gamay na business.
Oo.
So siya gid ang nag-message sa kuha. So ah, ano tay? Bali iampo nato siya.
Salamat niya.
Iya mm, natag
Iampo nato ang iyang mga negosyo nga mo kuan ta.
prosper mapadayon.
Magpadayon. Kalayan sa Ginoo.
So dako pag yun.
Oo, madako iyang mga
Oh. And mas maayo gyud na iampo nato sila katong mga nitabang kay para puhon-puhon no basig daghan pa sa matabangan, di ba?
oh. Oo.
So kato tay, I, I hope na nalipay ka no so, and I pray na napag yung mga tabang na moabot no gikan sa Madlang People of Calinan.
Salamat, salamat yun kayo. Salamat kayo sa imo ha.
You're welcome, tay. And happy ba? Happy kayo?
Happy kayo gyud. Di ma kuan akong kalipay sa kalibutan nga ikaw nitabang sa ko.
Mm. So, Madlang People of Calinan gyud ang mitabang sa ato atay, no? And happy kay ko daghan jud maayong tao diri sa Calinan.
Ah, oo.
Ha? So ikaw pag amping kanunay, mm,
Oh, nag-amping man ko kay kulang na rin kayo.
gulang na gani amping ah, so labi na imong trabaho is medyo risky kay sig alsa man to amping lang kita sa ato ang lawas.
Oh.
Nagdahag tubig tay ha. Mm, more water kay init kaayong panahon.
Lagi.
Mm. So mao lang to tay ha.
Oh, salamat kayo.
Amping kanunay o regards ko sa imong family ha.
Oh.
So thank you madlang people and.
Salamat sa people of Calinan nga kaluyan ko sa akong Dito sa akong kuan nga kinabuhi, itabangan ko nila.
Mm. Okay. God bless, tay, and see you very soon. Thank you so much. Thank you.
Salamat po.
Okay.
Salamat.
Have a good day. Bye-bye po.
Bye-bye.